Good morning, good morning mga idol. Ito na naman, nag-aayos ako ng aking stock na doormat mga idol. Itong doormat na to galing sa San Carlos, Pangasinan. Bali ngayon mga idol, nagre-refill ako kasi alam nyo na ang lakas ng ulan na sa amin dito sa Baguio City. Signal number 4 na po kami dito sa Baguio City. Kaya nagre-refill ako, hinahanda ko na yung mga basahan para pagdating ng mga customer namin, nakahanda na, naka-prepare na, naka-display na, kukunin lang nila yung mga customer namin. Kasi yung mga itong paninda namin to na doormat na from galing Pangasinan, sa San Carlos, sa Pangasinan. Murang-mura lang mga paninda namin dito, itong doormat na to. Kaya binabalik-balikan kami ng mga customer namin, iba-ibang barangay, iba-ibang lugar. Ito yung kinukuha sa amin pag may dumarating na bagyo sa amin mga idol. Bali ngayon mga idol, shout out po kayo sa lahat sa mga nanonood sa akin sa YouTube, at saka Facebook, at saka sa Reels, mga OFW. Malamig na tanghali po sa inyo lahat dyan. Binabati ko kayo, ingat po kayo palagi dyan. Shout out din pala sa mga iba-ibang customer namin. Good morning, good morning sa inyo lahat mga idol. Shout out din pala sa mga kaibigan ko, mga barkada ko, ka-work ko dito sa aking work, dito sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center Mall mga idol, second floor mga idol. Yun mga idol, bali ngayon mga idol, talagang inaisa-isa ko na na i-display yung doormat para alam nyo na yung tong doormat na to, good quality, habang tagal na ginagamit ng customer namin, lalong tumitibay, hindi kumukupas mga idol. Yan po ang kagandahan sa amin, malinis, maliwalas, maluwag. Pag dumaan ka sa amin, i-assist ka namin para pagdating ng mga customer namin, wala silang makikitang marumi. Nakikita nyo naman mga idol, sahig pa lang makinis na. Bali ngayon mga idol, nag-refill ako, kumuha ko ulit ng stock. Talagang iniisa-isa ko na nilalagay itong new na doormat na dumating sa amin. Bali ngayon mga idol, nag-ano kami ngayon, naghahanda kasi talagang kasagsagan ng ulan sa amin ngayon, malakas ng hangin. Kaya inaano ko sa mga ka-work ko, mga kaibigan ko, ingat kayo palagi dyan. Kasi mayroon tayong bagyong Pepito mga idol, super typhoon. Bali maglalandfall mamayang gabi sa amin. Bali ngayon mga idol, talagang kasagsagan na yung hangin niya rin. At saka yung ulan mga idol, talagang nag-umpisa na kaninang madaling araw. Tuloy-tuloy ang ulan hanggang ngayong tanghalian na po mga idol. Talagang walang tigil ang ulan itong Pepito na to. Bali ngayon mga idol, kukuha ko ulit ng isang doormat na nilaga mga idol. Bali itong nilaga mga idol, magandang klase nito mga idol. Talagang quality quality. Hindi siya nababaklas kasi ang ganda yung pagkagawa po niya mga idol. Shoutout pala sa mga gumagawa nito doon sa aking bayan, sa San Carlos, Pangasinan. Diyan po kami umaangkat yung doormat na to, dinideliver sa amin. Ang kagandahan nito mga idol, talagang quality quality, maganda, asa ka maganda yung paggawa. Shoutout po kayo dyan sa mga gumagawa ng doormat dyan sa San Carlos, Pangasinan. Binabati ko kayo, isang magandang magandang tanghali na po o umaga o hapon mga idol. Ingat po kayo lagi dyan kasi dyan po sa San Carlos, Pangasinan, signal number 4 na rin. Shout out po kayo lahat. Ingat po kayo palagi dyan. Nandiyan mga pamilya ko, mga kamag-anak ko. Ingat po kayo dyan mga idol. Kaya sana po itong bagyong Pepito na to, sana biglang humina po mga idol para hindi tayong maalala sa sobrang lakas niya, saka sa bagsak ng ulan, bagsik ng hangin. Kaya gusto ko sana po bigla siyang humina po para hindi na po magkaroon ng malaking baha sa aming bayan sa San Carlos, Pangasinan, at dito rin po sa aking pinagtatrabahuan dito sa Baguio City. Sana po wala na rin po, mawawala po yung hangin. Sana po mawala rin yung lakas ng ulan. Yan po ang pinagdadasal ko para walang mangyayari po sa atin lahat mga idol. Good morning, good morning. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Binabati ko kayo isang magandang magandang umaga.